Magandang araw mga ka-journey. Mm. Ngayong araw, project natin, palitada sa labas ng ating C R. So, andito na naman ang ating master sa pagpapalitada, si Justin.
Master B.
Makapagsimula na po siya. Ito yung one side na natapos niya. Tapos next niya tong kabila. O, shoutout mo naman yung butihing may bahay mo sa anak mo. So, huwag masyado suplado sa camera.
Hindi ako sanay sa camera eh. May lap ako din.
Shy type pala to eh, sa camera eh. Ah, stay tuned na lang muna mga ka-journey. Uh, i bibidyohan ko lang ng ano, pa unti-unti. Para naman hindi kayo maumay sa ating video na puro yun lang, puro house construction. Na pagdating sa far, uh, pagka ano, dating ng panahon, makalipat na kami. More on ano naman tayo, uh, farming. Kasi magbabakod pa tayo. Yun yung next project ni Justin, magbabakod tayo. Kasi merong bumisita sa atin noong nakaraang araw, nagrereklamo, nauubos daw yung gulay niya sa manok. So <laughs> ayaw naman natin na mangyari yun sa ano natin, pag nagtanim tayo ng mga kung ano-ano. Kaya unahin natin yung ano, yung bakod.
Ganyan po ginagawa niya. Uh, maglalagay siya ng semento dun sa kabilang side. Tapos lalagay niya rin dito sa kabilang side. Pag natuyo na, saka niya bubulihin para makita niya kung saan yung pantay, saan yung hindi pantay. Yung palang last video natin tungkol naman doon sa loob ng palitada. Natapos na po yung palitada doon sa loob ng C R. So, dito naman siya sa labas magko-concentrate. Tapos pag natapos natin palitadahan yung labas, saka tayo magflo-flooring, saka natin isi-set yung toilet bowl. Tapos saka sila lilipat naman sa bahay. Uh, magre-retouch lang tayo nung ano, nung pagkakapalitada dun sa labas ng bahay. Tapos itong bakante, kung napapansin niyo yung may bakante dyan, ano na rin natin yan, sisementohan natin para magamit natin na pwedeng istakan ng tubig para hindi sayang yung space. Tapos itong harapan ng C R, papatagin natin. Lagyan natin ng bato para hindi siya maputik kapag ka umulan. Tapos soon na natin papasemento pagka na-start na natin yung ano, yung second room. Basta pag natapos yung bahay, pag natapos yung bahay, magpo-poste muna tayo ng ano, yung bakod natin. Lagyan natin ng fence yung bakod. Ay, lagyan natin ng fence. Lagyan natin bakod yung property para makaiwas tayo dun sa mga manok ng kapitbahay na pumasok dito sa lugar natin at sirain yung ano natin, vegetable area natin.
Tapos dumating na rin yung bintana ng C R. So sabay-sabay na natin is sabay-sabay na natin i-ano.
Yun o! Nasaglit ka daw muna doon.
Ha?
Diyan sa dampa.
Sabi?
Nandiyan sila Boss Junjun ay ako man ay nakausap ay sabi kay ko na ito. At magpapatigil daw ng aga tingnan nila sa Marcolis.
Sabay-sabay na natin i-ano.
Ikaw daw ako sa atin at wala daw si parang naangal.
Kapag anuhan?
Tree planting. Hugas na ito manok.
Hindi pa. Break muna tayo mga ka-journey sa ating palitada session. Cooking time muna.
Mamaya mamaya.
Subukan natin magluto dito sa farm. First time na makapagluto sa farm. Oh, ito yung aming cook.
Cook.
Yung dalawa.
Assistant. Assistant.
Si Chef Utoy at si Chef Justin.
Che!
Magkukook muna sila. Chef muna sila ngayon.
Dami namin dito. Ano? Dami balak balakubag.
Adobong manok yung lulutuin namin.
Ano kaya resulta na adobo niyan?
Um, bigyan ko na lang po kayo update dito sa ating pin-, uh, palitada sa labas ng C R. We're all done. Natapos na po natin lahat-lahat. Ito po yung likod. Tapos ito po yung side. Done na po tayo sa palitada. So next step natin is to install the window at saka yung ating door. Then after installation yung window at saka door, then magplo-flooring po tayo. Then after flooring, kakabit na natin yung floor drain, ang ating toilet bowl. So as I can say that siguro by tomorrow is tomorrow or next day, uh, makukumpleto na natin yung ating C R. So maraming maraming salamat sa panonood. Uh, para sa mga new subs, new watcher ng aking video, please do subscribe and just hit the notification bell para maging updated kayo lagi sa mga video na i-upload ko. Have a nice day and thank you for watching.